Pumutok ang balita. Nag-umpisa sa isang ah, blind item ni Direk Daryl Yap.
Yes, Tito Boy. Yes.
Ah, pinag-usapan ng bayan. Ah, there was this movie actor, hindi, ah, hindi kapamilya, um, who was booked by Sam Smith International, allegedly by international singer Sam Smith for two nights, paid uh, one million uh, pesos each night. Ah, umingay, tinag ka ng ilang mga tagahanga mo. Ah, my question is, bakit ka sumagot?
Eh kasi, Tito Boy, hindi lang naman... Ang dami na rin nagtatag sa akin. Even my friends, sinasend sa akin sa Messenger, sa, sa I G. Parang, kaila, kailangan ba lahat ito yung pag-usapan? So parang, gusto ko lang sabihin sa kanila na hindi. Hindi totoo. Kumbaga, bakit ko gagawin yon? Kumbaga, pinaghirapan ko lahat ng kung anong meron ako tapos sa ganung klaseng bagay. Hindi ko naman ginajudge or hinus... Mm-hmm. O kahit na sinong tao, hinuhusgahan ko sa mga, may, may, may mga tao kasing ginagawa nila yun for some reason. Pero ako kasi, um, hindi ako sanay ng hinuhusgahan ako at hindi ko ginagawa yung ganong klaseng bagay. Mas gusto kong ginagastos ko yung, yung pera na kinikita ko.
Oo. Ang sagot doon, hindi. Ganun lang kasimple.
Hindi, hindi, hindi talaga.
I was not involved. Hindi.
Hindi talaga.
Pinaghihirapan ko ang pera ko.
Yes, oh.
Ah, kung iniisip nyo, ah, that, that was, ako, admirable. Dahil hindi pinalulutang na hindi klaro nang huhula ang tao.
Yes, oh.
When, in fact, it's answerable by hindi po.
Hindi po. Hindi po talaga.
Oh, ganun lang kaklaro, di ba?
Hindi po talaga ako. Kumbaga, salamat po.
Maraming salamat for clarifying. Oo, maraming sal- salamat. Kasi ang iba, pinipili lang manahimik at iginagalang natin yan.
Yes.
But this is what everybody wants to know right now dito sa studio. Yes or no, are you single? Ang tingin mo, ha?
Yes, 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 yes. Tito Boy, yes.
<laughs> Well, you are single.
Yes, Tito Boy, yes, yes.
Okay. Dahil you're single, Merry Christmas.
Merry Christmas.
And congratulations.
<laughs> Salamat, Tito Boy.
<laughs> Congratulations sa Sang'gre at sa lahat ng iyong ginagawa. Uh, may you prosper. May you prosper, Kelvin.
Yes, ganun din po sa inyo.
You're very talented.
Sa
Uh, you speak very well. Ang layo. The infinite possibilities about you excite me.
Salamat. Salamat, Tito Boy.
Ang layo-layo ng mararating mo.
Salamat. Salamat, Tito Boy. Salamat din po sa mga kapuso natin na tumutok. At Merry Christmas at uh, advance Happy New Year po sa inyong lahat.